So guys, so andito na po tayo sa may Joyful Honda and now, silipin natin kung anong mabibili natin dito.
本日はご来店いただきまして誠にありがとうございます。お客様にご案内申し上げます。当店では防犯のため私服警備員が展開いたしており、本日のご来店誠にありがとうございます。
Meron silang pako. Cauliflower na puti. So, itong isang klase ng cauliflower nila, yung marami yan, hindi isang head lang. Ayan na, yung maliliit. May mga cabbage nila. Regular green, violet. And ito naman yung broccoli nila. Ito yung regular broccoli na mayroon lang isang head. Ayan pa. Pero itong variety naman ito yung isang puno, marami siyang nilalabas na shoots sa gilid. So, yan o. So, tulad ng sinabi ko, dito naman tayo sa mga fruit trees and yung mga selections nila dito mas marami compared sa Sekichu.
So, sa mga hindi nakakaalam dyan, meron dalawang klase ng raspberry. Ito yung may thorn, pero yung maraming tinik. Hanggang dito. At ito naman isang to, yung thornless, yung walang tinik. Raspberry po yan pareho. So, ito gusto kong bumili. So, compared doon sa una ko nakita, mas mura to ngayon. Pero compared sa may tinik, mas mahal siya kaysa sa thornless, halos doble. Okay. Ito. Blackberry. Meron nga pala din sila dito two varieties ng mulberry. Ito yung Charlotte Russe na bush type, maliit lang, tapos nag-spread out ang branches or lumalago. Ito naman yung nagiging tree type, lumalaki at parang magiging puno siya. So nasa sa inyo, kung wala kayo masyadong space, mas maganda sa inyo itong bush type na mulberry. Pero kung meron man kayong peso, okay din yung tree type. So ito yung mga mansanas nila. Persimmon. So ito yung parang atis ang laman, yung kulay brown. Ito naman yung lasang gamot o yung mapait, mapakla. Kailangan nyo i-dry muna yan para mawala yung lasa niya. Ito yung mga peras and ubas. So dito naman po tayo sa citrus corner niya. Ito yung again yung kinkan na parang kalamansi lang pero nakakain pati balat. And ito yung kalamansi ng Okinawa or Shikwasa. Pero ang gusto kong bilhin ngayon yung kalamansi na katulad ng sa atin, yung manipis lang balat kasi itong type na to, makapal ang balat nito. Yan o. Pero kalamansi po yan sa Okinawa. Shikwasa. So kung bibili kayo, yun lang po hanapin nyo. So again, ito po yung kinkan. Nakakain po pati balat yan. So hanap tayo ng kalamansi na yung manipis lang ang balat. So dito yung mga almonds nila and plums.
So, I think meron, hindi ko pa 100% na sure, pero I think yung dalawa kong halaman doon sa harapan ng bahay, yung bago kong tanim, tagilid sila kasi hindi nila nagusto yung tinambak kong lupa or yung compost masyadong napakapal. So baka meron akong dalawang palitan dyan. So mag-iisip ako kung alin ang kukunin ko dyan. So dito yung mga blueberry. Ito naman tayo sa mga flower corner or sa lugar ng mga bulaklak and bonsais. So again, dito mga bonsai, then mga flowering plants. Dito mga flowering trees, andun yung mga maliliit, andun naman yung mga roses. Ito naman yung iba't ibang klase nila ng cherry blossoms. Pero kasing cherry blossoms na parang puno, ganun lang yung sanga, matitigas. At meron din naman yung malalambot na yung parang nagti-teardrop yung mga sanga. Tulad yan. Okay guys, andito naman tayo sa Lemon Corner. And meron silang bagong labas na isang variety ng lemon. Sweet lemon. Ayan o. Medyo pabilog siya, pero nakalagay sa kanya sweet lemon. Meron din sila ditong Buddha's Palm. Ayan. And ito ngayon ko lang din nakita yung variety nito. Pero ito yung kiwi na kulay dilaw yung loob niya, matamis po yan. Pero sinasabi kong bagong kita ko lang na variety ay ayun po sa loob, yung mahaba na kiwi. Wait ah. Ayun ang pahaba. So now ko lang nakita ang variety na yun.
Ito naman yung mga blueberries nila. Itong blueberries, marami ding klase ng varieties. Meron ding mga maliliit lang, parang bush type din. And meron yung mga naglalakihan din sila. Ano, ito halos mga na parang nagiging puno na. Oh. Okay guys, binili ko lang muna yung, again, yung bush type na mulberry, tsaka 5 piraso na talong. Yung ibang gulay masyado pang maaga para bumili ako hanggat di ko naiayos yung garden ko. Hindi muna ako bibili na iba. So probably next week na lang. And again, yung labas nila ng halaman dito by stage kasi, so masyado pa maaga para maglabas sila ng ibang halaman. Kaya titingin ulit tayo next week kung ano ang bago nilang ilalabas ng mga halaman. So again, nandito po tayo sa corner na puro mga bulaklak. Hindi ako masyado nakapag-video doon sa may bonsai corner kasi baka masita tayo kasi dati nag-take ako ng video doon na pagsabihan ako. So hindi ko na po naipakita sa inyo yung bonsai corner. So marami rin ako hindi masyado naipakita. Iniwasan ko kasi na Kasi nagmamadali din ako, naghahanap ko ng mga kailangan ko. So again, next week babalik pa ulit tayo dito para tingnan natin kung ano mga pwede natin bilhin ng mga gulay. So pansamantala, uwi muna ako. Ito, ililipat ko ng paso yung mulberry and tatanim ko na yung talong. Okay guys, so andito na po tayo sa sasakyan ko. And now, uwi na po tayo. So, hapon na po, kaya hindi na po tayo makakapagtanim now. So, bukas na lang po ako magtatanim. So, for the meanwhile, uwi na po muna tayo. Yung mulberry, baka bukas na umaga ko na lang ilipat sa paso. So, hindi ko itadirekta sa lupa yung mulberry. Lalagay ko lang po sa paso and gagawin natin parang bonsai para mas makontrol natin. So again, instead na beans, yung beans na hindi tumataas, baka yung talong ang itabi ko na lang sa mais, sa sweet corn. Tapos, sunod doon yung baka yung beans. So again, magkakaiba sila ng garden bed, pero nasa dulo yung sweet corn, then talong, then baka beans. Siguro magsisibuyas mo. Baka magdalawang bed ako ulit ng sibuyas. Baka magdalawang bed ulit ako ng sibuyas this season kasi ang laking tulong pag marami kayong sibuyas. So, ang laki na itipid ko nung nagtanim ako ng sibuyas last year. Kaya ulitin ko yun, pero mas dadamihan ko this year. Tapos, yung sa kabilang sa ano, medyo dulo naman ng garden ko, doon mga sitaw, kamatis, pipino, and kung ano pa maisipan natin. So again, iba na naman natin yung layout ng garden natin ngayon. And tingnan natin kung ano pa mga ibang maitatanim natin. Pero most likely again, mayroon ulit tayong yung purple potatoes natin. So hindi natin pwedeng hayaan na mawala sa atin yon. Tapos patatas, yung regular na patatas, magtatanim din ako. Pero naghahanap ko yung malalaki. Naubos kasi yung seedlings ko ng malalaki. Meron akong ibinaon, kaya nga lang hindi ko alam kung nabulok or hindi. So hanap tayo ng ibang malalaki.
So again, for the meantime, ito po, nasa biyahe na po tayo pauwi ngayon. And bukas gagawa ko ng panibagong video habang nagtatanim ako ng mais at talong. So I think yun na lang po muna for now. So sana po nagustuhan niyo po ang simpleng binahagi ko. Pinakita ko sa inyo yung Joyful Honda. Actually, malang beses ko na naipakita yon. And naipakita ko na rin dati kung ano mga tinitinda doon. So, inuulit ko, as it goes, habang pumapasok yung summer or papasok yung summer, nag-iiba-iba yung mga halaman na inilalabas nila. Hindi yung porket nakita, pumunta tayo today, ganun lang nakita natin. Dire-diretso siyang ganun lang palagi. Hindi po. Habang umiinit po, lalo pong dumadami yung inilalabas nila. And nag-iiba po palagi yung nilalabas nila mga halaman habang pumapasok ang summer. So again, mga siguro April or May, baka lumabas na rin yung kasaba nila. So mga fruit trees nila, marami rin silang ilalabas pa. Mga gulay, mga sili. As it goes, lalabas pa po nila yung mga mararaming variety po ng binebenta nila mga halaman. So again, as of now, masyado pa po kasi maaga, March pa lang, so malamig pa. Hindi pa po nila pwedeng ilabas yung mga halaman na medyo sensitive sa lamig. So usually kasi ang regular na mga gulay dito or normal na gulay, mag-start po talaga April ang taniman. So ang nakalabas pa lang ngayon yung considered na winter crops. Andiyan po yung mga repolyo, lettuce, at ibang leafy greens. Pasok pa rin po kasi yan sa mga winter crops, kaya ayos lang po. Or yun pala po yung mga nakalabas sa ngayon. Itong talong actually, medyo pa, maaga pa rin, pero papasok na rin po siya kasi malapit na po kasing magtapos ang March, kaya naglabas na po sila. So there, ulitin, hindi ko na, so yun, inulit ko, hindi ko na po masyado pahabain kahit ilang beses ko na nasabi na hindi ko na pahabain. So, pauwi na po tayo and see you on the next video. Ingat po tayo lahat palagi.